Hello everyone! So ngayon, welcome to my life and life. Yeah. So, ano bang topic natin for today? Daldalan portion. Charot. <clears throat> So, may nakita akong post sa Facebook, sabi niya, he broke up with his girlfriend because hindi na niya kaya ipagsabay ang relationship at ang kanyang mahiwagang career. Kaya mas pinili niyang piliin ang kanyang career. Pero para sa akin, that decision is the most beautiful decision that the person made because sometimes we need to choose our career. You know, kasi hindi mo kayang, kapag di mo kayang ipagsabayan yung dalawa na yun, ano talaga, mamamatay talaga brain cells mo sa kakaisip kung anong pipiliin mo sa kanilang dalawa. So yeah, and your brain cells is over and your head is exploding. That's why you don't need to choose anyone. Just your career and yourself. Pasensyahan nyo na yung grammar ko kasi nabubuang na ako. Malapit na talaga. So yun. I'm so bored and I want to talk kahit ano. Basta gusto ko lang magsalita ng magsalita. Hanggang sa mapagod ako kasi wala naman akong kausap. So, yun. Yun na nga. Ano nga? <laughs> Ay, yung ano nga ni. So, yun. Kasi, yun yung ano eh. Ang career kasi, yun yung magpapaano sa'yo as a person. Magpapagrow as a person sa'yo. Tapos, kung ipagsabayan mo yung pagmamahal mo at yung career mo, kung hindi mo kakayanin, mahirapan ka talagang pumili. Kasi minsan in life eh, we need to choose whether we love or we choose our career. Kasi, career is, for me, essential. Naalala ko tuloy yung ano, gamot. <laughs> Essential. Bakit napunta dito yung gamot? So yun, importante kasi siya. Mas importante yung career kaysa sa love para sa akin. Siguro, depende din yun sa tao. Sabi ng kabilang utak ko. Joke. Oo, isa din yun. Depende yun sa tao. Kasi kapag ang isang tao na yun is career-oriented and kapag may ginawa siya, ay hindi siya nagpapa-istorbo sa ibang nilalang sa mundo. Ay, grabe. Nilalang talaga. <laughs> Hindi siya nagpapa-istorbo sa ibang tao. Eh, yan. Yan, doon napapasok yung problema kapag may love life siya. Doon napapasok yung away, ganun. Parang may love life talaga. <laughs> May love life ka, girl. <laughs> Joke. So, yun. Doon napapasok ang problema. Ang malaking problema. Kasi, hindi mo na alam anong gagawin mo. Hindi mo na alam kung anong gagawin mo kasi may iba kasing tao na may ibang girlfriend or boyfriend na gusto nila nakatuon lang sa kanila yung atensyon mo. Gusto nila sila lang lagi yung pinapaboran. Charot. Parang may pinaghuhugutan. <laughs> Joke lang. Charot lang yun. Pero may ganun talaga mga tao. Kaya kung ako sa inyo, wag na kayong mag-ano. Joke lang. Wag na kayong mag-boyfriend or girlfriend. Choose your career first. And kapag successful na kayo, doon na kayo pumili ng tao na mamahalin niyo.
God gave us a person who will love us deeply in the right time. Baka napunta si God sa script. Wala akong script, sorry. Pero, that's the reality. Yeah, that is the reality of life and moon. Ay, ano daw? Sorry talaga. <laughs> That is the reality of life. At the right time, you can choose someone who will love you. And, siguro kung ngayon, nag-aaral ka pa, huwag muna. Just love yourself, choose yourself, and be happy in your life. Be with your family, kasi sila yung pinaka-importante. Especially your parents, kasi hindi sa lahat ng pagkakataon nandyan yung parents mo. Darating ang araw na iiwan ka din nila. Nakakatakot siya, pero <laughs> yun yung totoo. Darating ang araw na our parents will leave us behind in this world. At maaalala na lang natin ang mga payo nila na huwag kang magjowa kung 16 years old ka pa. <laughs> Joke. Yes, that is the reality. Yeah. So, yeah. <laughs> What should I say? Ewan ko. So, ayun na nga. To teenagers like me, choose wisely. Kung hindi mo kayang ipagsabayan yung dalawa, choose your career. Choose yourself. Love can wait at the right time. Charot. <laughs> No, ba't na pa-English? So yeah, and choose wisely. Especially mga binibini. And by the way, you can follow me on Wattpad. <laughs> Bakit napunta dito? You can follow me on Wattpad. ZIYANNAZIE. Just follow it. Ziyanna Z. And, yun. Doon din ako nagsusulat. Kung ako tatanungin niyo kung ano pinili ko, pinili ko yung mas pinaka-importante na bagay. My career. Kasi, career is the most important thing in my life. And hindi ko kayang mag-multitask. I have many expectation. Well, hindi naman siguro yan mawawala, yung parents' expectation, pero let's accept the reality na hindi lang parents mo yung nag-expect ng too much, kundi ikaw rin. Especially ikaw. Kasi nga, ikaw yung gagawa eh. Ikaw yung mag-aaral. Di ba, Your Honor? Ikaw yung mag-aaral. Kaya pagbutihan mo pag-aaral mo. <laughs> Joke lang. Pero yeah, that's the reality. Tayo ang mag-aaral. Tayo yung magre-reach ng dreams natin in life. Kaya piliin din natin kung ano yung tama. Let's choose wisely. Ilang beses ko na to sinasabi dito na choose wisely. Choose people who you love wisely. Choose people kung sinong kakaibiganin mo. Piliin mo yung mga taong sinong pagkakatiwalaan mo. Basta piliin mo yung tamang tao. Tamang mga tao para sa'yo.
And ito din nabasa ko sa ano. But always remember, I'm not perfect. Marami din akong mga kasalanan and mga flaws and mga regrets in life na mga desisyon na nagre-regret ako kung bakit ko yun ginawa. But still, thankful ako kung anong nangyari sa buhay ko ngayon. I'm so very thankful kung nasaan ako ngayon. Nasaan ba ako ngayon? Nasa bahay namin. <laughs> Thankful ako kung anong meron ako. Kung anong binigay ni God sa akin. Well, I'm not that, ano talaga, religious person, but I prayed. Hindi ako perfect. Hindi ako perfectong tao. Nagkakasala din ako. Marami akong mga problema sa buhay na hindi sinasabi, pero all I can say is choose wisely, choose your friends, choose your lover, basta choose wisely. Paulit-ulit ko talaga itong sasabihin. Kasi may mga bagay na hindi natin alam na nakakasira na para sa atin. Especially sa mga tao nakapaligid sa atin. Ako, especially ako, I have a lot of problems in life. Yeah, all people, baka sabihin niyo, yes, we have, people has a problem. Everyone has a problem, you know? Hindi lang ikaw yung may problema. But, yeah, you don't know. You don't know my story. So, sa next video na lang, ikukwento ko sa inyo yung story ko. I will ask my mother. Yeah, so, sa buhay kasi, when you love, minsan may mga taong gusto talaga nila sila yung pipiliin eh. Gusto nila sila yung ipaprioritize. Parang gusto nila nakaikot sa kanila yung mundo mo, kahit may sarili ka namang buhay talaga. Yan yung masama sa ibang tao. So, ayun. Yan pa rin. Doon pa rin papasok yung sinabi ko kanina na choose people wisely. Kahit naririndi na kayo sa akin, but always remember, choose wisely. Kasi some people will betray you anytime and every time they wanted. Kung kailan nila gustong i-betray ka, i-betray ka nila. Lalo na yung chismis. Example, may sinabi ako sa yung sikreto, tapos sasabihin mo sa kabila, sasabihin mo sa kabila. Yun, doon na mag-spread yung mga sikreto ko. Every person has a secret to keep. Kaya kung sinabihan ka ng tao na yun about sa sekreto niya, wag na wag mo ipagkalat sa kahit sino. Kaya ka nga niya pinagkakatiwalaan kasi pagkakatiwalaan ka. Kuha niyo. Pinagkakatiwalaan ka niya kasi mapagkakatiwalaan ka. Kaya choose who you befriend of. Kasi hindi lahat ng tao pagkakatiwalaan mo. Kasi minsan yung iba, nagkukunwaring mabait sa harapan mo, nagkukunwaring nakakaintindi sa'yo. Pero ang totoo, Hindi na lang ako magsasalita. Ang totoo, hindi ka nila gusto kasama. Napipilitan lang talaga sila na makasama ka kasi wala na silang choice. Wala na silang choice kung hindi samahan ka. And that's the reality. Tapos pagkarinig nila ng mga sekreto mo, isi-spread nila sa kabilang panig ng mundo. Tapos malalaman ng pamilya mo. Tapos magagalit sila sa'yo. Lalo-lalo na kapag may resentment ka sa family mo. Lalo na kapag may issue ka na hindi sinasabi sa family mo, tapos malalaman nila, tapos magagalit sila without knowing the truth. Without knowing the truth, kung ano ba talagang totoong nangyari. Kasi nga, hindi ka din nila pinakakinggan. So, yun. Yun din. Choose wisely. So, yeah. Thank you for listening and see you in my next video. Bye!